Puno po ng hinagpis sa mga kaanak ng mga nasawi sa walang habas na pamamaril na nangyari sa Kawit, Cavite noong Biyernes. Alamin natin ang mga detalye mula kay Haji Rieta. Haji?
Yes, na 3 araw na matapos nga itong malagim na pamamaril dito sa Kawit, Cavite kung saan ikinasawi nga ng 7 at ay kinasugat naman ng 8 ay tinuturing ng bangungot ang nangyaring pamamaril nitong Biyernes na umaga. Bibo at malambing, ganito ilarawan ni Lola Krisa Kabigan ang 7 taong gulang na apong si Micaela Andrea Caimol. Isa si Micaela sa mga napatay sa pamamaril itong Biyernes ng umaga. Laking panghinayang niya dahil magbabakasyon sana si Micaela at ang kapatid sa kanya.
Kung ako pumayag na siya magbakasyon sa amin, hindi niya sasapitin yan eh. Pero hindi ko magawang magbakasyon siya sa amin dahil pagod na rin naman ako. Ang dami kong trabaho, ang dami ko iniintindi rin.
Tinamaan din ng bala ng baril ang 4 na taong gulang na kapatid ni Micaela, pero maswerte itong nakaligtas at nagpapagaling na ngayon sa ospital. Panghihinayan din ang nadarama ngayon ni Erodita Fernandez. Natuldukan na kasi ang mahigit 30 taon na pagsasama nila ng mister na si Alberto. Kabilang din sa 7 biktima si Alberto na isang aircraft mechanic sa isang foreign airline company.
Na tension na ako. So, yung manager ko, at saka yung isa pang friend manager, bali yun. Sabi, "Tena, tena, ano ka, okay ka lang, kinalma na ako. Pupunta tayo sa hospital." Sabi ko, "Dali na, tayo na, ganyan. Sabi, basta, oh, relax ka lang, ready mo yung gamit mo, punta tayo ng St. Martin."
At ngayong isa ng suspect at posible na makasuhan si John Paul Lopez, ang di umano'y nag-reload ng mga bala sa baril ni Ronald Bae, isa raw itong hustisya para sa kanila.
It's about time na mabigyan na talaga ng katapusan tong mga issues na to. Kasi talagang, ano naman eh, marami namang mag-attest na talagang may kinalaman din siya.
Ayon sa ilang residente ng Barangay Tabon, malaki ang pinagbago ng kanilang barangay matapos ang krimen. Halos wala na raw kasing laman ng kalsada, lalo na kung 10 oras ng gabi.
Medyo malungkot kasi di natin masabi eh, siya natin naging kakilala rin. Para sa akin, bangungot eh, pero sabi ko eh, parang panaginip lang. Oo.
Samantala, Tina, inaasahan nga no, nasa linggo ng hapon ay ililibing na ang ilang mga biktima na nakaburol ngayon dito sa Kawit, Cavite. At sa impormasyon naman na nakalap natin mula sa Cavite Palestina ay inaasahan nga masasampan na ng formal na reklamo ito nga si John Paul Lopez. Tina?
Oo, Haji, kumusta naman yung mga sinasabi ng mga tao dyan sa area? Meron bang ibang mga gun owners dyan? At ano yung mga paghahanda ng mga nakatira sa lugar para kahit papaano eh masaalang-alang yung kanilang security na hindi na ito mangyari ulit? At if ever nga na mangyari ito ulit, eh, alam na nila kung anong mga gagawin nila?
Tina, yung nakausap natin yung mga residente dito, no, tikom yung bibig nila, no, kung sino yung mga tao na may mga baril dito sa lugar at tilang ayaw nilang magkomento kung sino yung mga may-ari nga, no, mga gahawak na mga baril dito. Pero ayon naman sa kanila ay talagang hindi nila inasahan ito nga nangyaring pamamaril nga, no, itong tinatawag nila nga bossing dahil kilala naman daw nila ito na mabait at ikinagulat na nga lang nila kung bakit ganun ang sinapit at ginawa nga nito nga bossing na humantong nga, no, sa pitong namatay at pangwalo nga itong mismong si Bossing o si Rolando at Bae at ay kinasugat naman ng walo, Tina.
Okay, maraming salamat, Haji Rieta.